Hello po. Uh, gagawa tayo ng cheese roll. Uh, isang kilo lang po para ituturo ko sa inyo kung paano. Okay, gagawa na tayo ng cheese roll, isang kilo. Ituturo ko sa inyo. Tubig. Purol itong ang puto ng ano. Sukal. Yung ituturo ko sa inyo, pang bakery lang ha. Kaya bawas na mga ingredients to. Asin. Gatas. Dobrin. Yes. Vanilla. Haluin. Kailangan mahalo yung asin at saka asukal. Halo na, idagdag na natin yung margarine saka large. Pagkatapos nito, lagay na natin yung first class, saka third class. Paghaluin. Pag may mixer, ni-mixer. Kung wala, magkamay. Pwede rin makina.
Okay na, imamakina na natin. Okay na, imakina na natin. Okay, tapos na. Puputulin na natin para sa cheese roll. Para lagyan muna natin ng large para lambot. Large. Ang large kasi mantika rin to eh. Ito yung ginagamit sa mga pang bakery. Large. Iwain na. Dahil pangbenta to, ang putol ko lang, mamaya pa yan. Putol ko lang thirty-five, lagyan ng palaman. Pero kung pangkain nyo lang, di, lakihan nyo. Sa akin thirty-five lang kasi thirty, thirty-five. Kasi pangbenta ko to eh. Ang patubo nito, three to four hours.
Didi-, nagdidepende rin kasi yun sa paglagay nyo ng yeast pag marami yung ilalagay. Mga two hours lang, pwede na. Pero pag konti lang yung yeast ilalagay nyo, three to four hours. Okay, tapos na maputol. Lagyan na natin ng cheese. Ganito lang yon, hindi na kailangan na may pangpagulong ka pa. Pag marunong ka lang mag, ano, kamay, okay na siya. Ganun mo lang. Ganun lang. Cheese roll. Ganito lang ang gagawin nyo.
Under.
Ganyan lang hanggang matapos. Okay na, tapos na yung cheese roll. Dito na ho. Ilalagay na to sa plancha. Tapos, pagkatapos nito ilagay sa plancha, barnisan nyo. Kung gusto nyo yung gatas lang or barnisan nyo ng itlog para mas makintab. Pwede po. Ganyan lang. Tararang! Ito na, tapos na. Ilagay na sa plancha. Mamaya, barnisan yan. Tapos kung sa tingin nyo mas sa two hours ay malaki na siya, pwede nyo na isalang. Kasi depende po kasi yun sa lambot eh, at saka sa yeast. Sa akin, sa akin malambot kasi. Kaya ganyan. Baka two hours lang pwede ko na isalang. Okay, barnisan na natin ng itlog para makintab. Oh.
Talagang ano ito, bagay sa inyo mga ano, Era represent the new era of this Wow!
Ito yung pang-barnis. Itlog. Para makintab. Pero pwede naman gatas. Pero mas maganda itong kintab talaga to.
Si Tina, Dylan, parang si Angel, Dylan and Elka, napakahusay talaga.
Pag naluto.
You know, places that all, all everything, all
Barnisan na. Kasi mamaya-maya, anuhin na natin.
like I said, it's both of you, and it's so beautiful to see.
Palutuin na natin.
Keep it up, congratulations.
Thank you po.
Ah, Dylan and Era, alam niyo yung performance niyo, talagang proof na ang T N T uh, duets, hindi lang talaga vocals yung labanan. You, you uh, exemplify yung priorities, um, time management, teamwork, and I can't believe na young girls pa yung parang nagpakita talaga nun dito sa, sa season na to. So yeah, congratulations. Para kayong may twenty years of experience na rin talaga. <laughs> Kaya I- I'm amazed and congratulations sa performance.
Thank you po.
Dylan and Era, wow, dinaanan nyo lahat ha, from being laid back, very energetic, ah, ang ganda ng mga tones nyo, yung stage presence. So ito nga nilagay ko, grabe, energy, confidence, at saka swag.
Thank you po.
Wow, no? Yun. Sila ni honor student sa inyo, di ba? Kayo. Sundan nyo ako, ako straight A.
Wow!
Absent lagi, absent. Absent. Pero ang galing, galing nyo. So, congrats.
Thank you po. Salamat po. Maraming salamat sa ating mga hurados at sa ating ikalawang pares, Soul Swagger, Dylan and Era.
Tawagin naman natin muli ang unang pares, ang Sip Sip. Ayan. Ang mananalong pares sa araw na ito ay mag-uwi ng thirty thousand pesos at muling lalaban sa weekly final.
With an average score of ninety-four percent. Kayo ang pares na nagwagi ngayong araw.
Okay na. Hintayin na lang natin mag tumubo ng two hours para isalang na natin. Thank you. Dito lang muna. Okay na, malaki na. two hours lang, malaki na. Pwede nang isasalang. Sige, sasalang na natin.
Hair Reborn twenty times.
Okay na, luto na yung cheese roll. Ito na. Ito na.
Of course, for actors na tatangkilikin mga tao kasi tinikilig nila yung two thousand
Ito na siya, oh. Oh, cheese roll. Ganito lang. Pag gumawa kayo.
Um, and party-wise, we get pressured eh, with the um, project.
Yan. Ganyan lang.
Um, I started to um, recent.
Cheese roll.